Mayroon ng paborito si Lebron James ngayon sa kanilang kupunan at nagdedelikado si D'Angelo Russell na mapalitan. Nako mga idol, itong si Dalton Knecht ay mayroong posisyong shooting guard at small forward, pero sa kanyang nilaro kahapon, aba, pang shooting guard talaga. 31 minutes, 19 points, 7 out of 8 sa field, 5 on 5 sa 3-point line, walang mintis yan. Kaya sa ngayon napag-uusapan na mukhang papalitan ni Dalton Knecht si D'Angelo Russell mga idol sa kanilang starting lineup. Ayon kay Lebron patungkol sa kanilang naging panalo, sila'y dumepende daw kay Dalton Knecht sa kanilang panalong iyon. Ibig sabihin nun, kung wala siya, kung wala yung kanyang performance, siguradong sila'y matatalo. Ngunit meron ding mga dahilan kung bakit doon lang muna siya sa bangko. Siyempre, kapag nagpahinga na yung kanyang papalitan, may ipagpapatuloy pa rin ni Dalton Knecht yung kanilang opensa, no? Pwede rin yun. Para sa inyo mga idol, sa mga fans ng Lakers dyan, ano ang komento ninyo? I-comment lang. Marami sa ngayon ang nagiging detective patungkol sa sinabi ni Stephen Curry mga idol nung siya'y hype na hype sa kanilang laban versus Dallas Mavericks. Ayon kay Stephen Curry, hindi niya na matandaan kung ano ang kanyang sinabi. Subalit mayroong mga NBA fans ang nabasa ang kanyang bibig. Ayon pa di umano kay Stephen Curry sa kanyang sinigaw sa harap ng kamera, "This is my house here. You ain't wanna stay here." Siyempre sa mga ganyang laban ay nagkakainitan yung emosyon, di ba? Kung ano-ano na lang yung masasabi mo, especially sa mga punto ngayon ay mainit yung namamagitan kay Klay at kay Stephen Curry. Hindi man sila nag-aaway pero alam na alam mo talaga na mayroong enerhiyang namumuo doon, especially yung mga naipukol ni Stephen Curry ng mga tres. Lalo pang nagpainit iyon dahil syempre mayroon siyang naipakita kay Klay Thompson na kaya niyang manalo kahit wala ang kanyang Splash Brother. Hindi naman inamin ni Stephen Curry na kanyang sinabi yon, and actually nakalimutan niya na. Para sa inyo mga idol, ano kaya? I-comment lang yan sa comment section. Parang humupa na ang mainit na paninimula ng Boston Celtics. Sa unang mga linggo, sila'y kumamada ng 7 wins and 1 loss. Pero ngayon sa kanilang huling apat na laban, sila'y 2 wins and 2 loss. Napaka-importante ang kanilang laban versus Atlanta Hawks. NBA Cup yon mga idol. Subalit parang naging kahihiyan pa ang laban na yon dahil sila'y natalo ng Atlanta Hawks na walang Trae Young. Ayon pa kay Jaylen Brown, kanyang sinisisi ang kanilang kawalan ng focus kung saan sila'y mentally careless sa kanilang laban at sila'y mabagal. Naging sloppy patungkol sa bola kung saan marami silang mga turnovers. Subalit hindi pa naman ito katapusan para sa kanila. Siyempre, magkakaalaman yan sa playoff mga idol, at maski ako man ay naniniwala na isang playoff team itong Boston Celtics. Yan lang muna sa ngayon, and as always, thank you for watching.
Para makapag-withdraw sa Epoch Game, dito ka lang pumunta. Napaka-basic lang. Yung sa akin, no, 2,324. At iiwanan ko yan ng 10 peso. At kaya yung kukunin ko dyan ay 2,314 pesos. Yan. At dito nyo makikita sa record ang mga na-withdraw nyo. At eto nga oh, nakakuha ko ng 4,000, 2,000, di ba? Araw-araw mga idol ha, pwede kang makakuha ng ganyang kalaki sa Epoch Game sa paglalaro mga idol. At pagkatapos, eto na, pumasok na, napaka-basic ano, hindi na umabot ng 3 minuto.